Good morning po sa inyo at meron kaming bagong project ngayon. Ito pong bahay na ito.
Sana all.
Balak po namin pinturahan ngayon to. Lahat po ng grills nito ngayon, babaguhin namin ng pintura uli. Pati yun nandun sa taas. Papaanoin namin ng pintura niya para gumanda ulit tignan. Tapos ngayon, dito naman po sa kabila, yung kabilang bahay na yon, yun naman po eh, gagawin din namin ng pinaka-canopy niya saka CB sa harap. Gagawin din namin siya ng pinaka-bubong. Tapos pintura din. Magandang bigayan at maayos na gawa. Walang problema tayo doon.
Gago!
So ngayon, inaantay lang namin sila kasi bumili sila ng materialis na gamitin namin. Habang wala sila, kami maglilinis muna. So mamaya na lang uli guys.
A few inches later.
Wala, tigil ang gawa. Ang lakas ng ulan. Tigil ang gawa namin. Dito sana kami sa taas. Kaso wala na, ito na, bagyo. Uy, ang lakas nun. Grabe, dilim. Pero dito maliwanag. Dito madilim. Grinder muna kami.